Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Nag-iisang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa.
Bakit mo ba ginagawa ang mga ito? Ano ba talaga ang problema mo? Bakit di mo masagot ang mga tanong ko?
Sapagkat iniibig kita.
Ikaw ang dulo, gitna't simula. Nahanap din kita. Nahanap din kita.
Flerida, bakit mo ako pinagpalit sa aking ama? Sa dinami-daming pwedeng umagaw sa'yo, ang ama ko pa. Tapos na ang ating pagmamahalan.
Binantayan mo ko?
Oo, dahil madami mababangis na hayop dito.
Ganun ba? Paano kita mapapasalamatan?
Hindi na bale yun. Maganda ko na lang ng kaunting bagay sa buhay mo.
Ako si Florante, anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca.
Maligaw man at mawala at umikot man sa kawalan, sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang Kasagutan, bawat kanan at kaliwa, kung timog man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, ay pabalik
Huwag kayo maingay, may nag-shoot sa kabila.
Dini si ano? Dini sa dini, dini.
Uwan yan. Adolfo!
Grande.
1, 2!
Surrender.
Ayaw niya, ayaw mo. Oh, wala pa! Ang bilis mo, 1, 2, 3, go! Ay, syempre! Ay! Oo, hindi! Maiksi lang eh. Oo, yun na! Ay, ba't ka higa uli? Nakaupo ka na! <laughs> Napapasarap ka. Ano? Ah, ganun ba? Ano?
sa'yo.